Hindi makukumpleto ang umaga natin kung wala ang mga pasabog na chika. Kaya mamaya, abangan nyo ang mainit-init na chismis ni Mama Not sa Salon de Chika.
Tama ka dyan, Faith. But for now, samahan niyo muna kaming makisawsaw sa hanash na nating tiktropa. Humanda na kayo dahil...
Heto na nga! Mga tiktropa, ito sabi ni Pretty K. Ako po ngayon ay nakaka-experience ng isang teleserye moment.
Uy.
Pero imbis na main character, kontrabida po ang datingan ko ngayon sa mata ng nanay ng boyfriend
Oh. Ay.
Bakit?
ko.
Lagot.
Opo, yung nanay ng jowa ko ang problema ko. Sa tuwing dumadalaw ako sa kanila, feel na feel ko na hindi niya ako bet na para bang kasalanan ko ang pagtaas ng kuryente nila.
Ay!
Hindi ko to dinadaing sa boyfriend ko kasi nga hindi ko rin naman sure kung kakampihan niya ako.
Mm.
Sabi ng friends ko, humanap na raw ako ng iba dahil syempre nanay niya yun, ano ba namang laban ko doon?
Mm.
Pero wala ba akong karapatang ipaglaban ang pagmamahal ko sa boyfriend ko? May pag-asa po ba kami kahit hindi ako mahal ng future mother-in-law ko?
Maganda yan.
Oo, ano masasabi niya, John?
Teka muna. Siyempre, mula sa mami muna na may experience.
Ay, wow naman, oo.
Chris!
Chris!
Tama, tama.
Bilang may asawa at may mother-in-law,
Tama.
Yan.
ang masasabi ko, pakisamahan mo talaga.
Pakisamahan mo.
Oo. Pero alam mo, kailangan ipaglaban ka rin ng jowa mo.
Oh, of course.
O kasi ako ha, Chinese yung, yung asawa, yung boyfriend tuloy.
Oh.
<laughs> Asawa ko na pala. Chinese yung asawa.
Ex-boyfriend, ex-boyfriend.
Oo.
Oh.
So, syempre, kailangan pakikisamahan mo.
Of course.
Ganyan kasi hindi naman ako Chinese, di ba?
Oo.
So, pakisamahan mo. Tapos dapat siya rin, tinutulungan ka niya na maging maayos yung relationship nyo, nyo ng
Mm.
Ng mother, no.
nanay niya.
Yan.
Oo. Or pwede rin naman na, huwag ka na lang din, maghanap ka na lang ng ano, ng jowa
Oo naman, totoo.
Ng iba.
na walang nanay.
<laughs> habang, habang hindi ka pa kasal.
Actually, naririnig ko yan. <laughs> Naririnig-rinig ko yan ngayon,
Habang hindi ka pa kasal.
Pwede, di ba?
kuya.
Habang hindi ka pa
Habang hindi ka pa kasal.
Oo.
kasal.
<laughs> Hindi, eme lang.
O, magmula naman sa isang single guy, Michael. Oh.
Hmm. Ako, Kuya Kim, kasi naniniwala ako lahat ay nadadaan sa usapan.
Mm.
So, kumbaga, if hindi okay yung nanay, eh, baka there's something that you have to be aware of, kumbaga. Like something you have to talk to with your partner and with the mother.
Mm.
And siguro, I really believe that, you know, if you love someone, you should fight for it. At okay lang yun.
Mm.
Ay, tama.
Tulad ni...
Pero at the same time, <laughs> pero sa experience ko naman, Kuya Kim, mabait naman, mabait naman siya.
Huh? Oh.
So, okay naman.
Wow!
<laughs>
Sino?
At hindi, dahil kasi nitong
Tumatapang, tumatapang na si Michael ngayon.
Oh.
nanay ko nanonood, kaya I love mothers, I love my mom, shout out ma.
Ah, mami at daddy mo pala
Hello
<laughs> Yes.
sila.
<laughs>
Kaya pala,
Ay po.
po!
ang pogi ng daddy mo, tsaka ganda ng nanay mo eh.
Hello po. Oo nga.
Oh.
Kaya naman pala.
Mga bagets pa.
Oh, bata pa. O, bilang isang dalaginding.
Oo nga. Ah, yan.
Hailey, ikaw.
Ako siguro, Kuya Kim, pag pumupunta ka na lang sa bahay nila, huwag ka na lang mag-aircon. Para hindi ka... <laughs> Joke, joke lang. Ano, um, mostly naman po kasi yung mga nanay, protective lang talaga yan sa mga anak nila. Kaya nga tama yung sinabi ni Michael, baka meron kang nagagawa na hindi ka lang aware, kaya ganun yung pakikitungo niya sa'yo, di ba?
Mm-hmm.
Pero, kung nararamdaman mo na na ganon, Gawa ka na ng paraan para mas mapalapit po yung loob niya sa'yo. Kasi at the same time, hindi lang naman talaga sa boyfriend mo or sa asawa mo ikaw nakikisama, magiging parte ka na ng pamilya nila eh.
Hmm.
Magiging nanay mo na rin
Ay, maganda yan.
Totoo yan.
siya.
Ito naman ang sa akin, no?
Diba?
Bilang isang twenty-five years married na, meron tayong kasabihan na live and leave.
Wow.
Ibig sabihin, pagka nag- nag-asawa kayo, you become one flesh.
Mm-hmm.
Ibig sabihin yan, you become one flesh with your wife, but he has to, the boy or the guy, the guy has to leave his family. He still honors the mom, pero he has to cut himself clean.
Mm.
Dapat kampi ka palagi sa misis mo.
Eh pero kuya, paano sa, sa posisyon nila? Kasi mag-boyfriend pa lang naman
Dapat mag...
Oo, boyfriend,
sila eh.
Iyan ang maganda.
girlfriend pa lang.
Dahil boyfriend pa, sabi nga ni, ano, ni Chris, pag-isipan mo, kung talagang hindi kayang kalasan yung nanay, maghanap ka na iba.
Tama.
Ayun, ang galing doon, Kuya
Ganon.
Ayan.
Mahirap kasi talaga kapag hindi kayo magkakasundo kasi makakasama
Kim.
Mm-mm.
mo forever.
Ayan, Tiktropa, gusto rin namin marinig ang inyong opinion, kaya sugod na sa aming Facebook page at makicomment na.
Yes.
Up next, bibisita ulit tayo sa Salon de Chica para sa latest and hottest chismis sa pagbabalik ng TikTok Live!
Yan! TikTok Live!